Maggagawa tayo ng cassava cake. Naka-order ako ng grated cassava cake. Ano na siya, ayan. Tapos, sinalin ko dito. Ano ito? 1 kilo. Diin-diinan natin ganyan para umano yung kanyang pinaka tubig-tubig. Bawasan lang natin konti. Yan. Tapos, ayan o, may lumabas na. <laughs> Ay, ilabasan na. Yan, ganon. Ito, ilagay na natin dito. Yon. Ilagay na natin siya. Yan. <clears throat> And then ito is, wait, buksan natin yung ating 1 can coconuts. Ayan. 400 ml. Buksan natin ito. Open, open lang. Open natin yung ating coconut. Kasi pag sa ibang bansa, wala naman talagang fresh na coconuts, di ba? Yan. Tapos itong ating Milkmaid, 380 gram daw. Buksan din natin, aters. Parang may maingay sa likod ko. Parang nagsasayaw yung camera ko. Ayan. Oh. Ingat ka dito. Ano ha? Gagawin natin, ihalo natin yung ating coconuts. Mainit dito kaya hindi siya buo-buo. Pero pag taglamig dito, nako, ang daming buo-buo yan. Summertime kasi dito. Summertime. Sayang, pigain. Tas hugasan, tapon na naman yan. And then, yung ating Milkmaid. Kahit anong brand, pwede naman. Basta condense lang ito nakalagay dito.
Pigain. Kasi sayang. Kung maaari. Pigain natin. Uy, first time kong i-upload tong aking ano, cassava cake. Sarap nito. Siyempre, ikaw gumawa. Masarap. <coughs> Excuse me. Then to, wait, ha? Halo natin yan. Tapos yung ating 1 cup of sugar. And then, 1 cup of milk. Gatas nilalagay ko ba? Yung hindi na malapot na, no? Gatas. Isang baso. And then, mag-ano tayo ng 3 eggs. Tatlong itlog. Ito ay batihin. Batihin lang na maigi yung egg. Lagay natin yung ating melted butter na 3 spoon. O, di ba day? Butter, margarine. Margarine pala itong gamit ko. Not butter. Margarine. Kasi mas gusto ko yung margarine kaysa butter. I-mix natin ito and then ilagay natin yung ina natin egg. Tatlong egg. Yon. And then ito, i-mix-mix lang natin. Mga kamami dyan. Mix lang natin ito. Halo-halo lang yan. Halo-halo lang. Ito na yung gamit ko para mag-mix talaga siya. Yan. Haluin natin ng mabuti. Yan. Yung butter, lagyan natin yung, dito natin ilalagay yung ating ano sa oven. Wala na naman brush to. Shout out talaga. Pero na medyo na to. Na Mami Pinoy. Remedyo, remedyo lang. Yan. Para hindi madikit. Oh. Sa Daiso ko rin binili, aray. Tapos ito para sa topping. Topping? Topping natin. Dalawang egg yolk. Yung red lang ha. Yolk. Yan. Dalawa niyan. Ito ay imi-mix natin.
Mix yan. Tapos, lagyan natin ng 3/4 na coconuts. Tapos, yung gata ha. Tapos, 3/4 na condensed milk. Yan, 3/4 lang naman eh. Oh. 3/4. Tapos, ihalo natin. Pang-topping natin to sa ibabaw ng ating cassava cake. Tapos, 3/4 din ng Milkmaid. Fourth. Oh. Tama na yan. 3/4 lang ha. Yan. Tapos, haluin natin. Ito lang. Hanggang sa ma-mix to. Yum, yum. Pero ito siya, nilalagyan ko ng konti. Yon. Para mas masarap yung kanyang lasa. Hinahaluan ko. Masarap. Mix-mix lang natin. Eh, masarap ito. Tapos, ayan na. Mag-ano na tayo ng ating, ito, nalagyan natin ng butter. And then, yan, lagyan natin dito. Yan. Baka kumapal na naman lalo. Yan. Ilagay natin ito sa oven. Let's go. Ayan natin. Anuin natin to ng oven. Oven is 10, 20, 30, 40 minutes. Yan. Ikot-ikot na siya sa oven. Antay na lang natin. Pangalawa nating ano, lagyan na natin. Kasi bigay ko to sa anak ko.
Ah? Madami. Aapaw na naman. Yan. Yun. Yummy, yummy. Yun. Yun yung cassava natin. Ayun, lalagyan natin yan ng yung topping natin. Topping. Yan, lagyan natin ng yung ating topping na ginawa kanina. Lagyan natin to para mas lalong yummy, yummy. Yun. Yan. Masarap na siya pero mas lalo natin pasarapin. Yan, 10 minutes natin uli. I-oven natin uli. Oven. 10 minutes. Go. Oh, go siya uli. Wow! Huy! Tingnan natin. Ilagay natin dito. Titingnan natin. Ayan, try natin. Uy! Uy, ang yummy. Wow. Wow. Tikman natin. Tikman natin. Ang sarap. Oh.